Hello everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel and welcome back po muli dito sa ating garden. And for today's video ay ang isi-share ko naman ulit sa inyo kasi hadya na po tumila dito sa amin ang ulan. Halos everyday ay umuulan. Kaya um, ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng pagkakataon na mapakita sa inyo itong ating garden. Dito po sa amin ay talaga walang palya everyday tuwing hapon. Yan, ngayon ay hapon na. Kaya medyo kumukulimlim na ulit dito sa ating paligid. Medyo, kaya sabi ko ay aking, dapat mamaya pang mga four o'clock para medyo malilom-lilom. Eh pero kung mapapansin nyo, yung ating kalangitan ay bigla na lang nagdidiklom. Yung bigla na lang um, nadi, nagdidilim. Tapos iinit naman yan, kagaya ngayon uminit ulit, 'di ba? Habang tayo nagba-vlog, biglang init naman ulit ng ating uh, paligid, biglang init naman. Pero talaga dito walang palya, every afternoon po ay umuulan dito sa aming barangay. Yan. Ewan ko kasi sa bayan naman pag ako nasa opisina, ang init-init, tas malalaman ko na lang pagdating ko dito sa hapon, talagang yung halaman natin ay talagang as in lunod na lunod sila sa baha. Ako po'y katatapos lang magwalis-walis dito sa ating garden, yan. At katatapos ko din lang magpatas-patas dito sa gilid nitong ating bahay, dito sa ating garden. And kung tandaan nyo, dati, um, siguro more than a month na or almost two months na, nagtanim po tayo ng mga labanos, mustasa, pechay, luya, sili, kamatis. Yun, i-update ko kayo guys doon. At saka doon din sa iba nating mga plants na nandito sa ating garden, ay i-update ko din kayo kung ano na bang itsura. Sino ba yung mga plants na gustong-gusto yung tag-ulan or yung talaga laging basa yung kanilang mga potting mix. At sino ba yung mga plants or mga um, halaman or kahit yung ating mga vegetable ay ayaw na ayaw naman ng tag-ulan. Yun, papakita ko sa inyo guys. Isa-isahin natin to. Hindi pa ganun kalinis ang ating garden, pero yun nga, sabi ko baka bigla na namang umulan, eh hindi na naman tayo makapag-vlog. Kaya yan, pakita ko sa inyo guys. Unahin na natin guys dito sa area na to kasi itong area to, yan, yung area yan, nag-create siya ng parang jungle vibe dyan. Although, excuse me, dun sa aking mga paso sa likod, mga timba-timba sa likod. Yan kasi ay plano nating pagtamnan ng mga uh, talong natin, eggplant, mga okra. Yun nga lang, hindi po talaga nag-successful. Nalusaw yung ating mga pinunla kasi sobrang ulan. Sobra talagang ulan dito sa amin guys. Yung buhos ng ulan talaga hindi babasta. Pero yun nga, eto, mapa, mabalik tayo dito. Look, Kung gaano kaganda ng area na yan. Yan. Yan, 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 yan. Nag-create talaga siya ng jungle dyan na ang ganda-gandang tingnan. Look, ang ating mga aglaw na peacock, aglaw na white leg, itong ating Orlando. Yan. Orlando natin na pelo, pelo, <laughs> philodendron yan. Look. Ang ganda, ang ganda nila dyan. Yan ay nasa ilalim nitong ating rubber plant. Yan, yung ating mga rubber plant na yan. Nandiyan sila sa ilalim na yan. And pakita ko pa rin uli sa inyo itong ating, ito, banana to. Banana. Hindi ko alam kung anong exact I D. Look. Look, look, look. Ang ating Rusco na kalateya. Sobrang ganda dyan sa ilalim. Sobrang ganda na niya. Hindi na muna natin siya tatanggalin dyan kasi nag-e-enjoy siya dyan. Yan, eh, kung tandaan nyo, yan yung wala na talagang kadahon-dahon. Wala na talaga siyang dahon dyan. And ngayon ay, yan, basa na basa ang ating kamay. And ngayon ay, look, three leaves na siya and may isa pang pa-unfurl diyan sa gitna. Yan. Ating kalateya yan. Kaya sabi ko sa inyo, yung mga kalateya nyo, wag nyong uh, tanggalin muna dun sa kanilang mga paso kasi sila yung minsan ay nagiging dormant kapag sobrang init ng panahon. And yun nga, kapag nagtag-ulan naman, ay nabubuhay or sumusuloy ulit sila. Sumusuloy ulit yung ating um, kalateya. And katabi niyan, ito, ito yung, hindi ko alam ang I D nito, para itong green bowl, pero ito, hindi siya pabilog. Kaya maganda din to eh. Hindi ko lang alam kung anong I D nito. Maganda din siya guys. Pahaba lang ang dahon niya, hindi kagaya ng green bowl na aglo na pabilog naman. Pabilog, ito pahaba. Yan, look. Yan oh. Nag-jungle na siya dyan. Or talagang, basta nagustuhan niya yung area na yan. Gumanda sila dyan. Naggandahan sila yung ating plants. And yun nga, may caladium pa dyan na tumubo. Yung ating caladium na clown. Yan, nasa ilalim. Hindi, hindi ko guys yan tinanim, pero yun, tumubo sila dyan. Yan, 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 yan. And eto, update naman natin sa ating mga sili. Ito yung pinakita ko sa inyo dati na pinamahayan ng mga dapulak. Inisprayan natin ng ating insecticide na ginamit, yung uh, suka na may liquid, dishwashing liquid. Yan na ang nag-iitsura naman niyan. Okay na siya. Okay na tong isang punong to. Nag-flower na nga ulit siya dyan. Yan, nag-flower ulit siya dyan. Pero, hindi pa rin siya nagbibigay ng bunga. Hindi siya nagbibigay ng bunga at yung laylayan niya nga ay medyo droopy pa din ang itsura. Eto, kung tutuusin sa tagal na nitong nakatanim natin, dapat madami na siyang naging um, bunga. Kaso yun nga, hindi siya nagbunga. Itong isang to, halos madilaw lahat ng dahon. Yung kitang-kita nyo talaga na siya ay hindi healthy. Yan. Although bumubulaklak siya at may isa siyang bunga dito ha. Ito, nagkaroon siya ng isang bunga dyan. Pero kita pa rin nyo na talagang malungkot. Kasi ito talaga napamahayan ng uh, yung dapulak. Yung mapuputi sa ilalim ng dahon niya. Pero ngayon naman nga ay wala na. Pero yun nga, yung naiwan niya na, na epekto ay andyan-dyan pa din dito sa ating sili. Siling labuyo ito guys. Yan. Siling Taiwan? Yun, siling Taiwan or yung siling tingala. Yung sili na ginagamit sa panglomi, sa paglolomi. Yan. So ito, hindi din ganun kaganda. Yan, sili pa din. Sili pa din. And ito, ito mas kita itong kabila. Kasi ilan yung ating ganyan. Look, yung ating labanos, nalulusaw talaga siya. Sobrang nalulusaw kasi sobrang grabing ulan dito sa amin. Talaga, walang palya yung ulan. Kaya nalusaw. Ito yung ilang bang pot to? Apat. Apat na tigtatatlo ang nakatanim natin. Apat siya. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Pero lahat siya talaga dyan ay walang natira. As in, walang natira. Ito na lang yung bakas. Bakas na lumipas. <laughs> Yan. Ito na lang yung labanos natin and look kung ano itsura yan. Talagang nagganyan siya. Kasi dito, kaunting oras lang umiinit. Konti, as in konti lang talaga. Tapos pag umulan nga, talagang lirit na lirit ang ulan. Sobra, sobrang lirit, lirit or sobra talagang dami ng naiulan dito sa amin. And ito yung ating labanos. Ay, labanos. <laughs> Ito yung ating luya. And look naman. Yan. Mga tira-tirahan lang natin sa ating kusina na luya ay itinutulsok natin dyan or ibinabaon natin dyan. Yan. Yan naman ang maganda. Kasi sadya atang tagluya ngayon. Kaya, ilan ba yung puno? Ilang paso? Isa. Ito yung isa. Ito yung pinakaunang-una na madami na talaga. Look. Yan. Sobrang dami na.
Yan. Nakikita na or umuusbong na yung pinaka-sibol niya dyan. And may mga sumisibol pa. Yan. Hindi ko alam kung anong, kung gaano kalaki ang maiibunga nito kasi medyo maliit lang tong pot na, or itong timba na napagtaniman natin sa kanila. So yan. Yung luya talaga season eh. Season ng pagtatanim nila ay May para tamang-tama sa pag-ulan. Ito pa yung isa. Yan. Tatlo silang timba na ating pinagtaniman. And ito yung ating gloriosum na pinagkainan or natira sa pinagkainan ng ating mga tilas. Yun, ito yung pinakita ko na din sa inyo. Halos lahat ay ganyan ang dahon niya. No, kung nung tag-araw ay tayo ay naging problema ay ganyan, sunog na sunog kasi ito pa yung tira ng tag-araw eh. Ngayon namang tag-ulan, yan naman ang naging problema natin. Kinakain naman sila ng iba't ibang klaseng uod. Kaya yung ating gloriosum dyan, halos ganyan naman ang dahon niyan, yan. Halos kainin. Halos ubusin. Kung hindi natin to napansin, talaga ubos na to eh. Yun naman ang problema natin. Pag tag-ulan naman, ang dami namang uod. Yan. So yan yung ating gloriosum. Pero ang balak ko dyan ay i-propagate na lang ulit yan. Para naman gumanda na siya. At ililipat na natin to sa pot para hindi ganun kalaki ang maging ugat niyan. Kasi yan oh, kita nyo ba guys? Yan. Lumaki talaga ng laking-laki yung kanyang stem kasi nag-direct na siya sa lupa. Nag-direct siya sa lupa. And ito ng ating mga alocasia. Yan. Nagsulo yan. Kasi itong alocasia natin, gustong-gusto naman nga talaga, kasama ng caladium, gustong-gusto nila ang tag-ulan. Yan, look kung gaano kadami ang sumibol na alocasia green shield. Ito, nag-dormant na din to noong panahon ng tag-init. And yan, ngayon tag-ulan, gana na ang itsura niya. Itong ating alocasia na poly or amazonica. Iyan. Nagdamihan na din siya ng sulo dyan. Nawala na yan guys ha. As in, nawala na yung mga dahon niya. Nag-dormant siya. And yan, ngayon tag-ulan. Gustong-gusto nila yung talagang nasasawaan sila ng ulan. Yun. And itong ating mulberry dito. Yan, ang taas na niya at ang laki na ng mga dahon niya. May bunga pa ulit siya dyan.
Ito. Yan. Iisa. <laughs> Nasa pinakapuno pa. Iisa. Kasi parang mas bumubunga to pag tag-araw naman. Yan. Kaya mapapansin nyo sa garden nyo, meron nagdo-dormant pag tag-araw, meron naman nagdo-dormant pag tag-ulan. Ito pa, yung ating panlabanos dyan. Tandaan nyo, nagtanim tayo dyan, magkabila, dalawa atang punla ang ating nailipat dyan. Yun, awa ng Diyos ay wala ding laman, wala din tira, as in, wala, lupa na lang yan. Yun ay sibol na damo na siguro yan. Pero look, yung ating Lourdes. Yung ating Lourdes talaga, nag-dormant din ito nung panahon ng tag-init. As in wala. Ito kasi yung, yung parang may maliliit na labanos na laman sa loob or sa katawan niya. Yun, na-dormant din ito. And yun nga, pagdating na ulit ng tag-ulan, ang lago na ulit nila dyan. Look, ganda. And ito pa yung ating kalateya, dito natin inilipat. Naiinitan ulit ito dito eh, medyo mainit yan. Kaya nakakrampol uli or na titiklop uli, nalulukot uli yung kanyang mga dahon. Pero yan ay kinalbo na natin. Ito'y bougainvillea na itinusok ko dito. Pero parang hindi naman siya sumuloy. Basta kalong natusok. And ito, hindi ko alam kung kita. Yan, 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 yan. Kita ba? May pasulpot siya dyan. Hindi natin alam kung anong allocation, ah, kung anong kalateya to. Kalateya. And look guys, yung ating mga aglo na sawang-sawa sa ulan, ayaw din nila. Yan oh. Ang dami. Akala nyo ba ay tuwing tag-araw lang nagkakaganito ang ating uh, aglonema? Ayaw din guys nitong ating mga aglonema ng sobrang nauulan. Nalulusaw sila. Nalulusaw yung ating mga aglo pag nasasawaan sila ng ulan. Ito yung isang pruweba pa. Ito ay ating Suzanne na kung tandaan nyo noong uh, medyo makulimlim or yung nung December, ang lago nito at ang ganda ng kulay. Pero ngayon, yan, naglagas siya. Naglagas din itong ating Suzanne na to. Look, ganyan na lang yung itsura niya ngayon. Ayaw din guys ng aglo natin. Ito da, din, itong ating pink uh, kuchin. Look, sabay-sabay din na naglalagas or nalulusaw yung kanilang mga dahon. Ayaw din itong ating mga aglo ng tag-ulan. Ito lang, hindi ko talaga maalis dito kasi wala naman akong mapaglagyan na na ibang space. Wala na akong space na may bubong or may net. Kaya dito na sila nakalagay. Yan, sa hilerang yan. Yan, ito.
Medyo gumanda ito. Maganda ito. Pero itong, ito ang ating white train, matamlay din. Matamlay din kasi ayaw din. Ito ding ating pink lipstick na yan. Matamlay din siya dyan. Pero kung tandaan nyo dati, ang Laguna niyan. Yan. Ito lang. Yan. Ito ating okra. Medyo maganda naman ang kanilang katatayuan <laughs> compared doon sa ating eggplant na talagang nalusaw na, wala nang pagkitaan. Yan. Yan yung ating okra. Ito yung nag-trim ulit kasi sa school. Humingi ulit ako. Hindi ko na siya na I C U. Hindi ko na siya na I C U, guys. Ay, basta ko lang tinusok dyan. Hindi siya nag-successful. Look. Sayang. Ang gaganda pa naman ng variety ng bougainvillea na yan. Yan, no. Yun. Hindi siya nag-successful. Ilan yan? Madami yan eh. Madami yung ating bougainvillea na yan. And dito naman sa area natin na to, yun. Ito yung talagang nagagandahan ako sa area na yan. Striking yung color. Ito yung green, tapos pink, tapos red, yan. Ang ganda, ang ganda lang ng area na yan. Tapos may nakasabit dyan. Yan. Pothos, philodendron na lemon lime. And ito area na to, yung ating, hindi ko alam kung anong I D ng Difen to. Yan. And yung sili natin na pasite. Or yung siling ta- Tagalog ba yun? Yan. Nabunga na siya dyan. Nakukuha na din namin. Yun. Nagustuhan naman niya dyan. Ito, ito magandang tayo nito dito. Yan. Naagapan din natin to. Nag, ano din to. Nagkaroon din to ng dapulak. Pinangainan ng uod or ibon. Hindi ko alam kung ano. Parang feeling ko ibon. Ibon na to. Look oh. Yan. Tinutuka siya ng ibon eh. Gusto din ng ibon ang mahanghang. <laughs> Gusto din ng ibon ang mahanghang. Pero look, yan. Nakukuha na na naman natin yan kahit papaano. Dito sa area na to, yan, dyan nalagay yung ating mga pinopropagate na aglo. Madudumi lang yung paso kasi itong area na to ay binabagsakan ng ulan. Yan, may sinampay tayo. Yan, yan. Diyan naagos yung ulan. Kaya pagpatak niya dyan, yan, dyan. Kaya ang pangit ng paso natin dyan. Talsik ng ulan.
Ito, yung sabi nyo, bigay ko kayo ng update dito sa ating suksum na niripat. Yan na siya guys. Hindi na siya malungkot tingnan. Yung dahon niya, di ba, kitang-kita naman sa plants kung malungkot siyang tingnan. Ito yung ating suksum na niripat last time, parang one week ago or two weeks ago. Niripat natin, nasa malaki itong paso na inilipat natin dyan at pinalitan ng potting mix kasi nga siya ay pinamahayan ng punggus. Yung kanyang potting mix ay may mga punggus at mga guyam. Pero yan, hindi na to dumiretso. Ito pa yun din yung dati pero hindi ko siya tinanggal. Hindi ko tinanggal yan. Dito na pasuksok ang ating mga tools. Ito. Yan. At iintay natin ng mabilis na paglago niya. Yan oh, hindi na siya malungkot tingnan. Di ba dati ang lungkot-lungkot niyan tingnan? Yan, dyan nakalagay. Ito yung mga binubuhay natin na aglo. Eh, ito yung isang to, mukhang kailangan natin siyang tanggalan uli, tanggalin uli dyan. Hindi ko natanda kung anong I D na palagay dyan. And look, ito yung isa nating binubuhay na successful naman. Awa ng Diyos eh, ay nag-unfurl na and super healthy ng unfurl or ng dahon na kanyang ibinigay. And yun, may pa sulpot pa uling panibago dyan. Yan, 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 yan. Ganda niyan. Parang pink laksap ata yan. Pink laksap natin. And yun, dito sa area natin, ito sabi ko sa inyo, i-repeat pa din natin to kasi sobrang laki ng pot niya. Malaki siya para dito sa ating Peach Panama. Yan. Although siya ay dalawang puno, pero i-repat natin yan soon. Ito ang ating cupcake. Yan, na may baby na. Ating hengheng. Ang ating orange kuchin. Itong ating lucky. Lucky ba? Oo, lucky nga. Itong ating lucky na nagpakita na din siya ng red. Itong ating red emerald. Yan, ang ating sapatos ay nandyan. <laughs> Kasi pinainitan natin yan kanina. Ayan, ang ating ten karat na sobrang lago din ng mga dahon. Na sana ay magdire-diretso lang siya dyan. Ito ang ating white unyamani na binubuhay din. Pero magandang senyales na siya naman ay may pasulpot dyan. Yan o. Oh. Yun. So, yun po yung update dito sa ating garden. And kagaya ng sabi ko nga sa inyo, hindi guys lahat ng halaman ay gusto ang tag-ulan. Hindi. Meron talaga gusto pa rin nila ay tag-init.
Kasi pag tag-ulan, ayaw nila may mga plants kagaya ng aglo. Nung ating cactus, di ko pala napakita sa inyo yung ating mga cactus at saka succulents. Nalusaw din sila kasi nasila, nasira na yung pinaka-rack nila dun sa likod. Nga pala, hindi ko na napakita sa inyo. Nasira yung rack nila, so nailagay ko na din sila singit-singit dito sa ating mga plants, sa pagitan ng ibang plants yon. May mga nalusaw din. And ito naman, kabibigay ko lang ng update sa inyo niyan, yung ating mga pothos dyan. Kaya hindi ko na kayo bibigyan pa ng update dyan sa ating mga pothos. Yan naman, so far ay kagaganda pa rin ng ating pothos na to. So yun, di ko na muna kayo ibibigyan ng update at dito ko muna na ulit i-end yung ating vlog. Salamat po muli sa inyong pagsama dito sa ating YouTube channel. And kung kayo po ay mahilig sa gantong um, content, ay don't forget po na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Pindutin nyo na din ang like kung nagustuhan nyo ang video na to. And muli po, ingat-ingat po and bye-bye everyone. Bye!